Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Bianca Gonzalez at ako ang inyong host for this episode of San Si Miguel. Alam niyo po ba na napaka-importante sa akin ng advokasya ng women empowerment? Isa po ako sa mga babaeng nagtayo ng isang grupo. Bumuo po kami ng isang women's community and advocacy agency that I am very, very passionate about. Kaya naman tuwang-tuwa talaga ako nang malaman ko na may ganito. Ang San Miguel Corporation, isang proyekto na talagang binibigyang importansya ang progress and wellness of women. At nandito tayo ngayon sa Better World Cubao na binuksan ng San Miguel Corporation noong March twenty twenty-two. Dito yan sa Barangay San Roque sa Quezon City. Ito ay nagsisilbing health, empowerment at recovery center para sa mga kababaihan, lalong-lalo na yung mga biktima ng pangabuso. Isa lamang ito sa mga Better World Community Centers na itinayo ng S M C na naglalayong tumulong sa iba't ibang sektor ng lipunan sa gitna ng maraming hamon sa buhay nating mga Pilipino. Tara, samahan niyo ako. Ikutin natin to. Hello! Good afternoon! Hi! Hi, Don! Ano, I'm Bianca. Yes, first time ko po dito.
Mawala yung
Hello! Hello! Good afternoon. Pwede po makisit in sa inyong session?
L, lean forward.
Knock, knock. Hello! Hello po! Makiki, ano ha, chismis at singit lang ako. Ano po yung tinuturo, anong tinuturo sa room na to? Kasi doon parang nanay, uh, nanay module. Dito naman po.
Dito po, um, nagsesession po kami tungkol sa women empowerment. So basically po, um, ang tema po namin ngayong hapon ay babae kami at kami ay lumalaban. And napag-uusapan din po namin dito, no, na ang mga kababaihan ay ipinaglalaban ang kapwa kababaihan.
Tama.
Babae ako, hindi babae lang. Nagmamahal, lumalaban, sumusulong!
Tara na! Sulong!
Hello! Hi! Good afternoon! Busy-busy ang mga nanay.
Medyo po.
Ito po, gaano katagal niya na itong tinatahi?
Bali siguro po mga three days.
Three days. Pero almost done na siya, no? Pwede po bang makita din yung iba niya mga finished product na dyan? Made with, made with love. O, diba? Nakagawa ng sleeveless blouse and pants na garterized. O, pak. Na match agad. Pwede ng summer outfit. O, diba? Pwede po bang makijoin? O, paano ba ito? O. Naku talaga, yung mahirap pa yung... Dapat pala nagpang-workout ako kung may ganito. Kasama ko ngayon si Teacher Jules, pati na rin si Ate Reggie and Ate Mylen para kwentuhan tayo tungkol sa ginagawa nila dito sa Better World Cubao. So simula tayo sa iyo, Teacher Jules. Better World Cubao, ano po ba yung purpose ng buong center?
Yung Better World Cubao po kasi sa Women's Center, so para sa mga kababaihan po talaga siya. Kasi po na-discover namin while making this center, nandito po sa District three ng Cubao ay mataas yung case ng violence against women and children. That's why po itong center po na to ay maging Women's Center kung saan dito po ay nagkakaroon sila ng safe space, kumbaga. Dito nabubuo din yung support group system.
So bale by now, mga ilang kababaihan na ba ang natutulungan ng Better World?
Um, sa ngayon po, uh, we have an active member of six hundred sixty-five kumare. So,
Nakakatuwa. At saka ang natutunan ko kanina, parang kapag na-training na kunyari si nanay, pwede yun dalhin sa community. So parang actually yung effect nyo, hindi nyo alam, more than six hundred, oo, ripple effect.
ripple effect po talaga. Yes.
Ano ba yung mga benefits, I guess, kapag naging member dito sa Better World Cubao?
Yung mga benefits po, una po, syempre, we have three major, uh, program dito sa Better World Cubao, which is Her Health, Her Empowerment, and Her Recovery Program. Kung member po sila ng Better World Cubao, lahat po yun ay nakukuha nila ng libre. Uh, we also have empowerment session, yung Abante Babae Kapihan session, we also have Nanay Leader session, and we hold, also have parang mga health education session na minsan po ay kinoconduct or ini-implement din po namin sa mga community, partner community po namin.
Parang holistic, ano?
Yes.
Yung approach sa pagtulong sa mga kababaihan. At yung membership na sinasabi ni Teacher Jules, libre yon. Libre yung membership dito sa Better World Cubao. Matanong kayo, ano yung naging, uh, I guess, effect sa'yo so far ng pagiging miyembro dito sa Better World?
Um,
Bilang isang new member as a nanay leader na rin po, nakatulong sa akin si Better World bilang uh, mas lalo akong na-empower, na-inspired ako lalo kasi volunteer na rin po ako. Yan. So parang mas na-empower pa ako na matulungan yung mga co-nanays ko na maintindihan nila ano ba ang kahalagahan ng pagiging isang babae na hindi lang po dapat nila lang. Talagang very thankful ako na merong ganitong ini-sponsoran sila sa Better World. Kasi hindi lang po sa health consultation, yung mga health services na ibinibigay nila. Talagang natutulungan nila ang bawat kababaihan ng mas ma-empower pa, na makatulong sila din sa kapwa nila. Kung ano yung natututunan po namin dito sa Better World, ma-share po namin sa iba. So, uh, thankful and more power talaga sa kanila.
From the start po talaga nung naging member kami hanggang ngayon, sila po yung nagbibigay ng tulong sa amin. Napakalaking tulong po nila sa amin. Kaya sobrang thankful po kami na meron katulad nila na tumutulong sa amin, mga kababaihan, hindi lang po sa aming mga nanay, pati po sa mga family po namin.
Ang tanong, ano nga bang makukuha ng San Miguel sa pagtulong sa mga kababaihan? Actually, wala naman sa makukuha yung pagtulong, di ba? one hundred thirty-three years nang bahagi ng kultura at buhay nating mga Pilipino ang San Miguel. Kaya naman, yung malasakit nito sa bayan, subok na. At para kay Mister Ramon Ang, ang presidente ng San Miguel, ang ikabubuti ng bansa at ikauunlad ng bawat Pilipino ang pangunahing layunin ng S M C. Kapag mas maraming Pilipino ang masaya at nagtatagumpay, ay gumaganda din ang kalagayan at kinabukasan ng San Miguel at ng libo-libo nitong mga empleyado sa iba't ibang sulok ng bansa. Ang pagsuporta sa mga kababaihan, pagbibigay ng pagkakataong makabangon sa mga inabuso at pagsulong sa gender equality ay mga mahalagang hakbang para makamtan ang pangarap nating kaunlaran para sa bayan.
Hindi naman lahat ng nanay na katulad namin is uh, may alam, may kumbaga may knowledge tungkol sa empowerment ng isang babae. So, nung i-invite kami dito sa Better World, natuto kami na makiharap at makihalubilo sa iba't ibang klase ng tao.
Mas na-enhance po yung aming mga skills kasi nga pinapractice po kami maging mga junior leaders. Tapos pagdating naman sa community ko sa eskwelahan, yung pagiging boses ko ng mga magulang, mas naipaparating ko or naibo-voice out ko bilang babae yung mga problema, yung mga hinaing ng kapwa ko kamagulang sa eskwelahan.
By the way, narinig ko rin sa mga kaibigan ko sa San Miguel na mas marami sa mga nasa matataas na posisyon ay kababaihan. Pero dahil sa malaki pa din ang hamon na kinakaharap ng maraming kababaihan, ang Better World Cubao ay nandito pa rin para magbigay ng suportang pangkalusugan, pangkabuhayan, pangkaalaman at syempre para mas matulungang mapalakas ang boses ng mas maraming kababaihan.
Bianca Gonzalez pong muli kasama ang mga taga Better World Cubao. Maraming salamat at kita-kits ulit kung San Si Miguel. Bye!